Aga Muhlach, binisto ang anak na si Tash, tungkol sa Eat Bulaga. Ano kaya ito? Muhlach family, muling magiging busy sa 2025. Andres at Tash, naihelera kasama ang iba pang Kapuso at Kapamilya stars, ganun na rin sa SB19. Eat Bulaga, ang laki na naman ang lamang sa Showtime. Ngayong Martes nga, December 31, 2024, ay muli ngang ipinakita ng Eat Bulaga ang pagiging number 1 nito sa noontime. Sa katunayan nga, ay kahit na replay ang Eat Bulaga noong Lunes at ngayong Martes, ay makikita pa rin nga ang suporta dito ng mga legit Dabarkads netizens, at makikita pa rin nga ang dami ng mga nanonood dito. Kung ikukumpara nga naman, sa YouTube livestream naman ng Showtime, sa kaparehong oras, na makikita ngang mababa pa rin nga ito, isang oras pagkatapos magsimula ang kanilang YouTube livestream. Pero makikita namang mas tumaas pa nga ang views ng Eat Bulaga, sa kaparehong oras din. Na hindi nga mapagkakaila, na mas pinapanood talaga ang Eat Bulaga, kahit pa nga hindi pa ito live o kahit nga replay ito. At syempre pinatunayan din nga ng Eat Bulaga, kung sino talaga ang hari ng noontime. Samantala, muli ngang magiging busy ang Muhlach family sa 2025, dahil bukod nga sa Sunday Habit ng marami sa mga kapatid, Dabarkads, at mga ka-highlights natin na manood ng Da Pers Family tuwing linggo, ay may iba pang ang mga projects ang mga ito para sa 2025. Una na nga dyan ay si Andres Muhlach, na talaga namang magiging busy sa 2025, dahil kasama ngang magbibida si Andres sa Ang Mutya ng Section E. Bukod pa nga dyan, ay magkakaroon din nga si Andres ng youth-oriented show sa 2025 din, na syempre, ay pangungunahan mismo ni Andres Muhlach. Na matatandaang napag-usapan na rin natin. Hindi lang yan, dahil ayon mismo kay Aga Muhlach, sa kanyang interview kay Miss MJ, ay muli nga siyang gagawa ng pelikula sa 2025. Hindi nga lang niya masabi sa ngayon, kung para ito sa MMFF. Si Tash naman, na talaga namang miss na rin ng marami sa Eat Bulaga, ay bukod sa The Pers Family na talaga namang nagpapasaya sa mga manunood at mga netizens, ay busy din nga ito sa mga endorsements.
Na sa katunayan nga, ay kasama ang magkapatid na Andres at Tash, sa tinawag na New Hopes for 2025, na kung saan ay inihilera din nga sila kasama ng iba pang stars, gaya ni Kapamilya star Andrea Brillantes at Kyle Echarri. At ng Kapuso star Jillian Ward at Jeff Moses. Hindi lang yan, dahil naihilera din nga ang magkapatid na Andres at Tash, kasama ng SB19. Na mababasa nga sa Daily Tribune. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na kung saan, ay bukod nga sa pagiging Wonder Muhlach Twins, at Showbiz Royals ng dalawa, ay tinawag din nga ang magkapatid na Andres at Tash bilang The Darlings. Pero ano nga ba ang binisto ni Aga kay Tash tungkol sa Eat Bulaga? Ito nga, ay ang pagmamahal nito sa show at sa mga Dabarkads. Matatandaang, noong minsang nag-guest si Aga Muhlach sa Eat Bulaga, sa segment na Periphery, ay ikinwento at binisto nga nito ang kanyang anak noon, kung gaano kamahal ni Tash ang Eat Bulaga, at ang Eat Bulaga family. At kung gaano pa nga ito ka-excited lagi pumasok sa Eat Bulaga, at magtrabaho, kasama ang buong Dabarkads. Na isang ang patunay na hindi ito aalis ng Eat Bulaga, gaya ng sinasabi ng ilang mga bashers. Samantala, may dapat namang abangan sa TV5 sa 2025, una na nga dyan ang pagbabalik ng artista search na Artista Academy, na may 20 million pesos na premyo noon. Na ayon pa nga sa President and CEO ng TV5 na si Guido Zaballero, na naghahanap nga sila ng mga bagong henerasyon ng mga kapatid stars, na mga bagong pasisikatin naman ng TV5 sa 2025. Dagdag pa nga dyan, ang isa pang show sa TV5 soon, na kung saan, ay mapapaaw nga ang lahat sa pagdating nito sa Kapatid Network. Na makikita nga sa FB post ng TV5. Kaya naman, ay pagkatapos itong i-post ng TV5, ay marami nga ang mga nagulat dito, at mga na-curious kung sino kaya ito.
Kaya naman, ay may kanya-kanya nang hula dito ang mga netizens, matapos itong i-post ng TV5 sa kanilang Facebook page. Na talaga namang may mga kanya-kanya nang mga hula kung sino ito. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?